Bakit hindi ka pa rin matanggap sa apply mo pa ibang bansa? Ako nga pala si Boss Amo, isang factory worker dito sa Czech Republic. Narinig nyo yung intro ko? Bakit nga ba? Ito siguro yung mga rason bakit hindi ka nakakapasa sa mga agency. Apply ka na ng sandamakmak na beses, pero hanggang ngayon, seen ka pa rin ng agency? O baka yung mga kapitbahay mo na nakakaalis, ikaw hindi pa. Baka siguro kulang ka sa requirements. May passport ka nga, pero wala ka namang work experience. Ito pa, hindi ka pasado sa employer interview? Baka kulang ka sa English, o kulang ka sa confident, o baka sad true, overqualified ka, o kaya underqualified. Minsan naman, mali ang agency na ina-applyan mo. Yung tipong pangako nila langit, pero sa huli scam pala. Aray ko. Ito lang yung mabibigay kong payo sa iyo. Una, kumpletuhin mo muna lahat ng documents mo. Passport, PEOS certificate, NBI, medical, resume. Ready dapat yan palagi. Pangalawa, mag-invest ka sa sarili mo. Improve your English, how how ti Carabao. Pero joke lang, ayusin mo yung pagsasalita mo ng English. Then interview skills. Kahit simpleng confident lang. Kailangan mo pa ng mag-training o seminar, sige lang. Pangatlo,
Search ng legit na agency. Tingnan mo sa POEA, DMW site kung may registered sila. Walang tourist visa muna, tapos working visa later. Red flag yan. Basta tandaan mo, huwag kang magpapadala sa pressure. Hindi porket nauna na yung iba, palpak ka na. Magdasal ka rin minsan-minsan at mag-ipon habang naghihintay. Malay mo, hindi pa yan yung perfect timing mo. At higit sa lahat, huwag mong sukuan yung pangarap mo. Maraming beses ka man ma-reject lang yung kailangan mo. Yes! At buhay mo na yung magbabago.